Sexy actress na si Ara Mina kasama na ni Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya sa medical mission ng Saint Gerard Charity Foundation. Matapos ang pamimigay ng emergency food packs at medicine kits para sa mga Pasigueñong nasalanta ng Bagyong Carina at baha dulot ng habagat. Tuloy pa rin ang medical mission ngayong araw ng uh, Sabado sa Barangay Santa Cruz, Pasig City. Sinalubong si Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya ng mga barangay officials at ang mga taga Barangay Santa Cruz para ihatid ang libreng pangangailangan ng mga Pasigueño tulad ng wheelchair, tungkod, saklay, free medical consultations, kasama ang mga gamot, bunot na ngipin na libre, free eyeglasses, massage, at siyempre pa ang Hiwaga Pares Overload. Dinumog ng mga Pasigueño ang sexy actress na si Ara Mina at nagsabing ganitong programa tumutulong ang gusto niyang samahan at nangako pa itong tuwing Sabado makakasama na siya sa medical missions ni Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya. Ayon pa kay Ate Sarah Discaya, tuloy pa rin naman ang Saint Gerard Charity Foundation sa pagtulong sa mga estudyanteng papasok ngayong Lunes para sa kanilang pangangailangan gamit ngayong kapasukan. Magsadya lamang sa kanilang opisina. Siyempre kasama pa rin ang masarap na Hiwaga Pares Overload at kumanta pa nga ito at inihandog niya para sa mga Pasigueño.
Okay, sa Barangay Santa Cruz, nandito kami. Nagme-medical mission, so nandito the same pa rin, uh, free check, gamot, uh, ano pa ba yung dental, uh, may bunot dito, tapos meron din uh, salamin, tapos uh, nag nag-iwan kami ngayon ng hair, quad cane, saklay, uh, tsaka mga additional na gamot.
Wheelchair. At, at may papantry din.
Uh, yes, oh, may papantry din si Kuya Curlee nyo. Tapos uh, meron tayong, uh, anong tawag dito, wellness area. Uh, para may libreng masahe, gupit, tsaka pang ano na.
Opo. Ma'am, napansin namin may maganda po sa tabi niyo, ma'am.
Yes.
Si Miss Ara Mina.
Yes, ang katabi namin ngayon.
Uh, si Ara Mina po, isa sa member po ng aming charity foundation. Uh,
Nagbigay kami ng mga breakfast sa May Bunga tsaka sa Santolan. Unang uh, relief na binaba namin sa kanila. Nung nakaayos na yung relief goods namin, Santolan, uh, Manggahan. Pero natigil yung Manggahan dahil sa sobrang lalim ng, ng baha. Uh, nung the next day, bumalik kami, malalim pa rin ang baha. Walang relief goods na nakarating doon. So kami yung unang nagbagsak ng relief goods sa De La Paz Manggahan. Ay, tsaka Manggahan. Ay, sorry. Sorry, oo. So, yun.
Kailangan na ba na
Yes, ah, halos lahat. Ang Thursday, I think twelve barangays ang naikutan namin. Prior barangays din kami naikutan nung first day ng, ba- ng bagyo.
Ngayon po, ma'am, may
May mga humihingi pa rin ng tulong pero kina barangay mismo ah, kung sino pa yung may mga kailangan ng tulong namin at yung mga ah, relief goods na nanghihingi po.
Ah, umabot din kami ng halos four thousand five hundred yung ano namin eh, na pack namin, kapiraso lang natira. Ah, lahat yun halos na ipamigay. So mga ganun karami siguro.
Saka yung mga truck, eh, ilang truck po ba nailabas po?
Ah, lahat ng truck namin umikot sa bawat lugar at katunayan, hindi na ako sumama sa kanya sa pag-ikot sa pamimigay ng mga ah, relief goods.
Ako, lahat ng truck namin pinalabas. Yes.
Kasi ako ang taga-utos sa office, taga-command center ako, ako taga-radyo. O dito.
Ah, sa mga areas na malalalim katulad ng De La Paz, Santolan, pinababa dam- namin doon yung mga dump truck namin na malalaki. Na medyo uh, mababaw nga ha, yung mga mini dump lang. Yung fire and rescue namin sobrang, ah, yun nga, nagpapasalamat ako sa kanila kasi ang bato sa kanila kung sino ire-rescue. Rescue kami na yung kapatid na sa kapatid niya bagong panganak na sa floodway, sobrang lalim yung na-rescue namin yung baby as well as yung mother na ilipat siya sa bangbang kasi yun yung mga siya amin, parang C three na nga or uh, ang response sa cellphone namin eh. So dun kami nagre yung meron na nangangailangan ng rescue. Hanggang madaling araw rescue ng Saint John po.